Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Ang galing na naman ako sa palengke, namalengke ako. Ito yung pinamili ko. Wrapper kasi gusto ko gumawa ng turon na saging. Tapos, meron tayong isda, bisugo, 4 na peraso. Ang presyo nitong 4 na peraso ay 260. Ang kilo niya ay 360. Kulang ito ng isang kilo. 260. Tapos, meron tayong ampalaya, 30 pesos. At saka meron tayong kalamansi, 10 piso. May sili tayo, 5 piso. Tapos meron tayong ito, talong, talbos ng kamote, 2 pirasong talbos ng kamote, yung pula, at saka meron tayong okra. Ito ang halaga nito ay 73 pesos. Ayan lahat yung ating pinamalengke para sa araw na ito. Ito yung magiging ulam namin ngayong araw na to. Ayan, linisan natin yung ating isda. Hugasan ko yung plastic bago ko itapon para hindi siya mamaho. Ang daming tao sa palengke. Nakakapagod mamalengke. Kaso masarap yung isdang sariwa. Ayan, yung ating isda. Gagawin natin ito, sasabawan natin ito. Alam nyo, di masyado gusto to ng anak ko na isda. Kasi, di ba malambot ito? Parang marami daw tinik, sabi niya. Yung anak ko na lalaki, ayaw nito. Pero masarap kasi ito sabawan. Kaso, ito yung ano, magandang isda na sariwa na pwede sabawan. Kasi kahapon, di ba, naglumpia ako ng galunggong. Ngayong araw na to ay Biyernes Santo. Meron pa tayong isang araw para bukas para mag-isda o gulay. Sa linggo doon na tayo magmamanok o kaya baboy. Tingnan natin.
Kailangan natin tanggalin yung kanyang hasang para ano siya, hindi siya malansa. Malansa kasi itong hasang eh. Tapos tanggalin din natin yung bituka niya para malinis. Kasi di natin alam kung anong mga kinain nila. Kaya kailangan tanggalin natin yung ano niya, pag ano yung bituka. Apat na piraso lang to. Tanggalin natin. Tapos mamayang gabi siguro magluto na lang ako ng ampalaya. Ayun lang yung magiging hapunan namin mamaya. Mag-aampalaya lang kami. Ayan o. Parang nakakapagod yung umagang to. Nalinis na natin yung isda. Ito yung ilalagay natin sa ihahalo. Ayan. Yung sili. Parang hindi ito siguro di ito maanghang. Naglagay ako ng parang ang dami ng lima, no? Apat lang siguro. O tatlo lang. Ayan, tatlong sili. Tapos isang kamatis. Gusto ko sana dalawang kamatis ang ilagay ko kaso ano pa neto. Wala na kaming kamatis. Kala ko madami pa kaming kamatis sa ref. Tatanggalin ko yung kanyang mga buto. Ayan, hugas. Tinatanggal ko yung buto para maganda.
Ayan o, wala na siyang buto. Tapos, syempre, yung ating sibuyas. Ayan. Ito lang yung ihahalo ko nito. Tapos, asin, kalamansi. Tsaka yung talbos ng kamote. Hindi na ako maglalagay ng bitsin. Hindi na kasi kami naglalagay ng bitsin. Ayan, pagsasabay-sabayin lang natin to dito sa tubig. Ayan, ito yung ating sibuyas. Yan na yung ating isda na bisugo. Nalinis na yan. Ito yung kalamansi at ito yung ating talbos ng kamote. Ayan, antayin lang natin na kumulo yung ating pinapakuluan na tubig na meron kamatis, sili, at saka sibuyas. Na kulong-kulo na. Ilalagay na natin yung ating isda. Kunti lang yung sabaw nito. Hindi ko na hinati yan. Tapos ilalagay ko na rin yung talbos ng kamote. Ilagay ko na rin pala yung ating talbos ng kamote at saka kalamansi. Yung kalamansi, pito yung nilagay ko. Pana natin. Na kumulo na, timplahan agad natin para malaman natin kung tama yung timpla kasi mabilis lang to maluto, luto na to. Ayan. Ayan, maglagay tayo ng asin.